Oh, ito na mga KatambayBicol. So galing yan doon sa kabila. So ito, nagbabayad talaga sila uh, para makarating dito ng one hundred pesos. Depende daw sa taas ng tubig. So depende sa taas ng tubig. Pag mataas yung tubig, uh, medyo mataas din yung bayad. So ngayon medyo mababa-baba siya, hindi nakataasan. So one hundred pesos. Ayan.
Ganito na hanap buhay dito. Mahirap.
Ah, mahirap talaga.
Mahirap talaga.
Delikado yan, boss. Delikado talaga, buwis buhay din ang pagtatawid dyan. Pag napamali-mali, nako, pwedeng ano, ah, malubog, tapos yung motor ah, bumagsak dito sa spillway ito sa baba. O, ayan, oh. So yung mga ano, ah, shout out dito sa mga bangkero natin.
Eh, kuha ko pa ko, ito para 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 ni. Kuha ko pa.
O, delikado yan mga KatambayBicol. Yung motor natin nakaabala pa dyan sa may ano. Oh. Alisin ko itong ano. Ayan. Ito natin sa
Ako yung one hundred pesos dito na. one hundred pesos, sa buhay lang yan.
Buhay buhay. Ayan, one hundred pesos ang bayad.
Pero yan, mga sanay na yan. Mga sanay na yan sa ilog.
one hundred pesos yung bayad. Buwis buhay yung mga bangkero natin dito. Shout out, oh. Pang dalawang kilong bigas na, boss.
Shout out sa Lupi.
Ah, dalawang kilong bigas na.
Dalawang kilo.
Wala pang pangulam, pero buwis buhay.
Dalawang kilong bigas na oh. Buwis buhay lang, pang dalawang kilong bigas.
Shout out sir. Ah, dalawang kilong, may dalawang, may pang dalawang kilong bigas na. Wala pang pangulam, boss.
Wala pa, mamaya pa.
Oh. Pangulam na naman ang kailangan nito. Grabe, baha. So ganito pala dito mga KatambayBicol sa spillway ng papuntang tawag dyan, Asuok. So kung makikita nyo yung ah, papuntang Suok, ito kasi bayan ng Lupito. Makikita nyo, ayan. So hindi talaga kayang daanan. So pag ganitong umuulan ng umuulan, so nangyayari itong ganito. Ay yung mga galing sa kabila, Barira Junior, Senior, Haluban, kung papasok dito sa bayan ng Lupi, sa sentro, so hindi makakadaan, no? Bahang-baha. Ayan.
Ah, kaya. Dito, tingnan mo dito. Oh. So ito, ano talaga ito mga KatambayBicol? Ah, parang ano ba? Tulay. Mababa lang siya. Papunta doon sa kabila. Nakita nyo, talagang hindi kayang tumawid. No? So, tatangayin tayo dito ng agos ng tubig. Dito, dito. Dito, dito. Boss, magkano ang bayad ng motor sa kabila? Sandaan? Sandaan ba? Ah, sandaan pala mga KatambayBicol ang bayad kung tatawid kayo papunta doon sa kabila o galing naman doon sa kabila, sa kabila papunta dito. So ito mga KatambayBicol, oh. Ayan, ah, nagagamit pala sila ng ano, ah, bangka papunta doon sa kabila. So ayun, may isang ano, ah, tatawid papunta dito. So ang bayad pala nito one hundred pesos. So one hundred pesos yung bayad para makatawid kayo dito sa kabila. Kasi pag ganitong ano, pag ganitong ah, magdamag na ulan, kasi magdamag lang na ulan mga KatambayBicol, itong uh, spillway kung tawagin dito, papuntang sentro ng bayan ng Lupi. Ayan, ito naman papuntang ah, Barangay Barira, ah, Junior Senior in ah, papuntang Suok ba? Ah, papuntang norte. So pag ganito, ah, umuulan. Ayan, so nagka, nagkukos ng ganito pagbaha. So ito, ah, pupunta doon sa kabila kasi may tatawid daw. So one hundred pesos yung singil. one hundred pesos. Ayun na. Ah, ano muna pala doon? Dadiver muna papunta doon para hindi agusin pababa. Kasi yung ano na yan, ma ano yan, mababang parte yan eh. Ito kasi ano to? Ah, kalsada yan papunta doon sa kabila. So ngayon inaabot talaga siya ng tubig pag ganitong baha, baha ba. Ayun na oh. So tiyaga-tiyaga lang talaga. So, pero delikado yan mga KatambayBicol, delikado din yan. So ingat lang yung mga nag uh, mga bangkero natin dito. Delikado din to. Kasi pag uh, bumagsak sila diyan sa baba, nako. Pupulutin talaga sa ilalim ng tubig yung uh, motor. Yun na.
Oh, boss. <laughs> Ano to, mababa pa to, ano?
Baba pa yan.
Minsan, inaabot ito, talaga matindi, taas.
Abot yan sa may ano na yan, oh. May mga tubo na yan.
Ah, boss, sa pinakataas niyan? Gabi, ano? So, ha? Ay, ang taas.
Yung wire na yan. Naputol na yan dati.
Iyo, ano? Ah, bumangga dyan yung mga kahoy. So, ito palang tubig dito mga Katambay Bicol pag malakas yung baha. So, yung pinaka taas ng kuryente. Makita nyo yan, hindi natin yata nakita eh. Medyo malayo-layo eh. So, abot pala yan ng tubig. Nako. Talaga dapat dito, ano, ah, yung mga bahay dyan sa kabila, safety talaga dapat, mag-safety. Kasi pag malakas yung tubig, nako, abot pala talaga yung pinakahangganan na yan, no? Taas. one hundred boss ang bayad.
Oo,
Kabila. Pero depende yata sa lakas.
oh, depende sa
Sitwasyon ng tubig.
ng tubig.
Ah, pag mababa-baba na, ganito na. Kasi hindi naman masyadong ano siya, totally mataas na mataas talaga. Pero sa tingin, ah, ano, nako, delikado yan, no? one hundred pesos, boss, one hundred pesos. Pero pag mataas ang tubig, mataas na din ang bayad.
Oh, mataas na ng bahay. Kasi delikado na eh.
O, delikado nga talaga. Ako, delikado talaga yung mga Katambay Bicol. Ayan, binuhat na, oh. Ano ito, boss? Pababa ng tubig o pataas pa?
Taas pa to.
Ah, mataas pa ang tubig?
Yan kasi yung beach ng tubig, oh. Yung may ano na yan.
Sa may kawayan?
Oh,
Tapos, ah, nagdadagdag ano? Kasi umuulan sa parteng norte ngayon mga Katambay Bicol. CamSur kasi ito dito sa atin. Umuulan sa parte doon, kabundukan kasi yan. Kaya yung tubig na galing sa parteng norte, bumabagsak papunta dito sa CamSur. Talagang malaking ilog kasi ito. Pinakamalaking ilog ito dito sa ano, ah, Camarines Sur ito. Itong ano na to. Nagdudugsong ito, ah, bayan ng Sipocot, bayan ng Libmanan, itong ano na to. Ah, ilog na to. Dito ito sa bayan ng Lupi. So ayun na. Oh. Oh. Kayang-kaya yan. Ano, kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan. Kaso ma pupulutin tayo doon sa Libmanan. Sa Libmanan. Libmanan River. Lampas tayo ng Sipocot.
Kain-kaya ko yan, ako. Kain-kaya natin pulutin doon sa ano. Libmanan kita kaya ng bagsak ta kayan. So ano, kung makikita nyo mga KatambayBicol, talagang, nako, huwag kayong ano ha, pipersa dyan. Nako. Ano ko yung lagyan? Lagyan ng tali, magkabilaan. Hindi kaya?
Sobrang lakas ng agos na yun.
Oo.
Mga tao dyan.
Tangay talaga yan. Nasaan na? Ayun na, ayun na pala.
Yan,
Ayun pa oh. Ano? Tatawid pa yun. So galing yan doon sa kabila. So ito, nagbabayad talaga sila uh, para makarating dito ng one hundred pesos. Depende daw sa taas ng tubig. So depende sa taas ng tubig. Pag mataas yung tubig, uh, medyo mataas din yung bayad. So ngayon, medyo mababa-baba siya, hindi nakataasan. So one hundred pesos. Ayan.
Ganito na hanap buhay dito. Mahirap.
Ah, mahirap talaga.
Mahirap talaga.
Delikado yan, boss. Delikado talaga, buwis buhay din ang pagtatawid dyan. Pag napamali-mali, nako, pwedeng ano, ah, malubog tapos yung motor ah, bumagsak dito sa spillway ito sa baba. O, ayan oh. So yung mga ano, ah, shout out dito sa mga bangkero natin.
Eh, buka ko, buka ko. Ito mga pa eh.
Sige, kapag
Buka ko, buka.
O, delikado yan mga KatambayBicol. Yung motor natin nakaabala pa dyan sa may ano.
Ops.
Oh. Alisin ko itong ano. Ayan.
Pilates lang na.
Dito, sa buhay lang yan.
Buhay buhay. Ayan, one hundred pesos ang bayad.
Pero yan, mga sanay na yan. Mga sanay na yan sa ilog.
one hundred pesos yung bayad. Buwis buhay yung mga bangkero natin dito. Shout out, oh. Pang dalawang kilong bigas na, boss.
Yataw sa tuki.
Ah, dalawang kilong bigas na.
Dalawang kilo.
Wala pang pangulam, pero buwis buhay.
Dalawang kilong bigas na oh. Buwis buhay lang, pang dalawang kilong bigas.
Shout out sa'yo. Ah, dalawang kilong, may dalawang, may pang dalawang kilong bigas na. Wala pang pangulam, boss.
Wala pa, mamaya pa.
Oh. Pangulam na naman ang kailangan nito.
May nagkami pa na ano? Oo, ano.
Kaya pa karo? Ayun na. Ayun na. Ayun na. Tulong.
Ito yung problema rito pag umuulan.
Oo.
Talagang
Ayan. So pag umuulan talaga, lalo na pag magdamag na ulan, asahan nyo mga KatambayBicol, ganito ang mangyayari. Ayan. So yung mga tatawid galing uh, galing Suok o dyan sa kabilang barangay, Barangay Barira, ah, papunta dito sa pinakasentro ng Lupi. So talagang kailangan magbayad ng, depende yata sa ano, sa taas ng tubig. one hundred ang ngayon ang bayad kasi mababa. Pag mataas ang tubig, tataas. So dito tayo. Sir, thank you, ingat. Dait pa, dait. Ah, dait pa? Ah, galing pala siyang dait. So ito kasing daanan na to. Ah, shortcut na to, hindi na kayo iikot ng ano, ah, Sipocot, bayan ng Sipocot. So, bayan ng Lupi, galing kang norte. Oh, shortcut na dito, shortcut na to. So, yung mga galing palang norte, Camarines Norte, kung papasok sila sa bayan ng Lupi, so ito pala ang pinakamadali. Ayan, shortcut na to papuntang bayan ng Lupi. Kasi hindi na kayo mga KatambayBicol iikot ng Sipocot. Ayan. Ah, bayan ng Sipocot, hindi na kayo iikot. So ito ang daan papuntang bayan ng Lupi, shortcut na dito. So pag, pero pag ganito, nako, napakadelikado. Oh. Maagos, kahit nandito lang tayo sa pinakamano. Agos na. Oh. Ayan. So ingat yung mga bangkero natin dito. Delikado yung trabaho nila. Talagang, nako, hindi makakatawid talaga yung mga ano dito basta-basta. Kasi yung spillway kalsada papunta doon sa kabila, papuntang norte. Ayan, papuntang ano naman to, uh, bayan ng Lupi. So, ayan. So, bangka ang kailangan dito. Ayan, may mga kupras pala yun. Ano, uh, karga, oh. Uy, hindi makaano dito. So ngayon, kakayanin ko ito mga KatambayBicol. Kasi, nako, kailangan natin makatawid talaga ngayon. Kahit delikado. Bahala na. Lakas lang ng loob. Ha? Yan, lalakasan ko lang ang loob.
Yan, no. Okay. Medyo delikado to. So huwag nyo itong gagayahin. So ako lang makagawa nito. Ay natin to, tatawirin ko na to. <laughs> Malinis na ako nito. So huwag nyo gagayahin ha. Huwag, huwag kayo dyan basta-basta tatawid. Nako. Delikado. Delikado talaga. So naglinis na ako ng gulong. Linisan ko lang. So grabe, ganito pala dito pag malakas ang ulan. Magdamag na ulan, nako, talaga hindi kayo makakatawid. So gagamit kayo ng bangka, magbabayad kayo ng one hundred pesos. So depende sa taas ng tubig. So tara, uwi na tayo. Hindi kaya, balik na tayo. Balik, balik pa, balik, balik, balik. Oh, salamat.